Magandang hapon guys, at muli narito ang inyong Madiskarteng Mommy. Ayan, tignan nyo guys, gagawa ko ng matamis na langka. Ayan, <laughs> ang dami kong langka, no? Ayan. Ito naman ang asukal. Ayan, pinaghalo ko yan ng segunda at ang negro na asukal. Ayan, para hindi masyadong maputi at hindi masyadong mapula naman. Tamang-tama lang ang pula niya. Bali, three and a half cups yan, no? Ayan, ang ating asukal dito para ilagay natin dito. Ayan, no? three and a half cups ito ang ating sugar at ito ang ating vanilya at ang ating tubig. So, unahin natin lulutuin itong sugar guys, no? Medyo uh, pastikin natin ng konti bago natin ilalagay ang ating langka. Kasi madali naman lulutuin na itong langka eh. Dahil malambot na yan. Ang importante, ang sugar, no? Papa, papakulo natin ang sugar at medyo sticky ng konti. Ayan ang ating ano, ating tubig. So, lalagyan natin ng mga two and a half cups water, no? Ayan, nakaready na rin yung kawali doon sa aking lutuan. Ayan guys, ayan. Here, one cup water natin guys, no? Ayan, okay. Ayan, second, no, pangalawang, ano natin, water. Ayan, two cups water. Ayan guys, one half na, no? One half cup of water. Ayan, so bali two and a half cup of water na yan guys. So kukunin ko yung ating sugar. Ilalagay ko dito at ating lulutuin ito. Saglit. Okay. So ayan guys, ito na ating sugar. Mayroon siyang buo. Ayan na natin. Ayan, no? Halo-haloin natin to. Sa mahinang apoy lang yan guys, ha. Huwag niyong lutuin ng napakalakas ng apoy nyo. Pero tinutunaw ko muna to bago natin bubuksan ang ating apoy. Ayan, ha. Ayan, okay. Buksan na natin ang ating apoy guys. Okay.
Yan, ganyan lang yan kahina ang apoy natin, no? Ayan. Tapos, hahaluin lang natin ang hahaluin yan, guys. Huwag natin pabayaan, ha? Huwag natin iwanan. Alaga lang natin sa halo yan. Hanggang sa mag-sticky siya. Okay? So, pakikita ko mamaya sa inyo pag nag-sticky na yan. Basta alaga nyo lang ng alaga sa halo, ha? Huwag nyo iwanan. Kasi pag iniwanan nyo yan, masusunog ang ilalim niyan. No? Kaya hindi na masarap pagka sunog na yung asukal sa ilalim. Kailangan halo ng halo. Okay? Okay. Ay guys, ayan na. Hindi ko na ipakita sa inyo yung pagpalapot ko na. <laughs> Ayan. Ayan o. Ayan, malapot na yan guys. Hindi ko na naipakita ang paglagay ko ng langka na wala sa loob ko. Ayan o. Ayan o. Ayan. At least nakikita niya naman yung lapot niya, no? Ayan. Oh. Ayan. Sticky na siya. Ayan. Kaya muna natin na kumulo, humalo ang ating uh, sugar doon sa langka. Ayan, langka, matamis na ito eh. Ayan. Dami. <laughs> Ayan, o. Ayan, nabili ko lang yan langka sa, sa halaga seven hundred. Meron pang halos kalahati doon. Kasi tanim ng ano ko yan, ng kasister ko sa church. Tanim niya, so binenta niya ang langka. Binenta niya ng seven hundred, ang laki. <laughs> Ayan, ang dami. Takpan muna natin guys. Ayan. Ayan o. Oh. <laughs> Yung natirang langka. Ang laki pa. <laughs> Ayan, ewan ko baka sa Monday ko na maluluto yan dahil bukas Saturday magsisimba kami. Tapos Sunday, magbiyahe ako papuntang uh, Laguna. Dadalaw ako doon sa aking uh, anak. So, yan, laki. <laughs> So, dyan lang yan, no? Ayan. <laughs> Okay. So, ayan guys, kumulo na siya, oh. Ayan. Hahaluin natin. Tapos, ilalagay natin ng vanilya. Ayan. Ang bango. Ang bango na ng langka, lalong babango to. Pag nilagyan pa natin ng vanilya. Eksakto lang yung tubig ko kanina guys, ano? Tama lang yung tubig ko kanina. Nasa three and a half uh, cup ng sugar. Lalagyan natin ng two and one half cup water. Yan, sakto lang siya. Dahil nagtutubig pa itong langka.
Ayan. Ayan, ito yung ating vanilla. Ha? Ayan. Lalagay na natin. Ayan. Ang bango. Bango guys. Ha? Sarap. Yummy, yummy. Yummy, yummy ang ating langka guys. Ang sarap. Yan, minatamis na langka. Yan. Balikan natin ulit guys. Huwag lang matagal ah, mga three minutes ah. Mga three minutes lang para lumambot siya. Okay? Ayan guys, nakita niyo, kumukulo na. Ayan. Oh, init. <laughs> Ayan. Ang sarap-sarap, ang bango-bango. Ang bango-bango ng aking minatamis na langka. Ayan. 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 Ilalagay ko ito sa garapon. Dadalan ko yung aking anak na nasa Cavite. Ayan, no? Patikman ko siya ng aking lutong matamis na langka. Ayan. Ang bango, no? Gawa din sa, lagyan pa natin ng pabango na, ano, tawag doon. Ayan, vanilya. Ang bango-bango, ang sarap, ang sarap-sarap. Ayan, guys. Ang sarap na, oh. Ayan, luto na ito. Ayan, okay na yan. Ayan, oh. Ah, sakto na to, tama-tama na to. Mm. Mm. Pangit naman ang masyadong durog na durog na. No, yun.
Yan. Mamaya pakita ko sa inyo guys, no? Maglalagay ako sa bowl at saka sa garapon. Ayan. Palamig-lamigin ko muna ng konti kasi kulong-kulo na siya, oh. Ay, mainit pa itong ilalagay sa garapon. Okay lang sa bowl ilalagay natin. Okay, sa platito, titikman ko. Pero hindi rin makain kay mainit pa ito. Mamaya pa yan. Makain pag lumamig na siya, no? Okay guys. Okay, mamaya kita tayo sa lamesa ha. Maglalagay ako sa garapon at saka sa bowl, no? Kasi ano, sterilize ko muna yung garapon bago lalagyan ng matamis na langka. Dadalhin ko doon sa aking anak sa Cavite. Okay guys, sarap-sarap na ating langka, no? Luto na. Okay. Ayan guys, <laughs> nakita ninyo yung ginawa ko kanina, yung matamis, pinalamig ko muna. Kasi pag nilagay mo yan sa garapon, mahirap ilagay, mainit. Siyempre ang garapon, hahawakan mo. So ayan, sabi ko maglalagay ako sa platito. Ayan o, oh, tama. Ayan, sarap-sarap niyan guys. Lagay tayo sa platito. Yan. Yan. Tikman natin. Yan. At saka ito guys, pwede palaman sa tinapay ito, no? Sa tasty. Masarap na palaman to. Ito na yung aking garapon, no? Naka-ready na. Ayan, sterilize na yan guys. Tapos ito yung ating titikman. Ayan, no? Tingnan natin. Mukhang tama lang. Okay. Mmm, sarap. Mmm. Yummy. Sarap guys. Mmm. Sakto lang. Sakto ang tamis niya guys. Hindi masyadong matamis at hindi naman masyadong matabang. Tama lang. Sakto lang ang kanyang tamis. Ayan. So, sandali guys ha. Maglagay muna ako sa garapon para makita niyo. Ayan guys, ang aking matamis na langka. Ay, sarap. <laughs> Sarap, eksakto sa tamis, eksakto. Tama lang, hindi siya matabang, hindi siya matamis. Sarap, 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 sarap. Ayan guys. Ayan ang nagawa ko. Tatlong garapon, no? Tatlong, three bottle. Ayan, ayan, ang laman niya lahat, no? Sa loob. Ayan. Itong isa, dadalhin ko yan sa anak ko. Ayan. Three bottle ng matamis na langka ang aking nagawa, no? Ayan, tatlong bote yan. Ayan.
So, tatakpan natin. Yan, yan ang takip niyan. Ayan guys. Ito yung aking kakainin ngayon. Ayan. Pwede yan siya guys pambenta, no? Kung gusto niyo magbenta niyan. O, pwede. Ayan, no? Ayan. Wala, hindi ko alam magkano presyo niya, no? Eh, mabusisi siya gawin, eh. Siguro mga sa two hundred fifty, one, one bottle siguro, no? Pwede na. Sugar, ang apoy mo, pagod mo, no? Kahit wag na yung pagod mo, eh. Dahil ito, no, may kakainin ka na, oh. Hmm, ayan, no? Libre na yung kain mo. Ayan na lang, no? Pinabili ko yun sa seven hundred. Kahit two hundred na lang, no? Okay na to. O, may four hundred ka na. O, nabili mo, nabili ko ng seven hundred. O, di three hundred na lang. Nakalibre pa ako ng kain. Ayan, o, ayan, nakalibre pa ako ng bigay sa anak ko. Ayun pa, yung natira, o, hindi pa naubos. O, ayun pa. Yan, yan ay kakainin na lang ng diretso yan. Hindi na yan mamatamisin. Ayan guys, ang aking nagawa ngayon sa aking langka. So, ayan, sarap-sarap. So, okay, thank you, thank you so much guys. Alam kong nandyan lang kayo na patuloy na nanonood ng aking mga videos at tumatangkilik sa aking mga videos, no? At magpapaalam na ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. At uh, please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Maraming salamat sa inyong lahat. And please don't forget to subscribe, like, and click the button bells two times upang patuloy ko kayong ma-update sa mga videos na nais kong ibahagi para sa inyo. Masipag si Mami magbasa at mabilis si Mami sumagot sa inyong mga katanungan. May the Lord God bless you all. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Thank you, thank you so much. Bye-bye!